Hello guys, good afternoon. Tinig niyo ba yun guys? Oh. Ano kaya yan guys? Nawala na siya guys. Kanina ang lakas-lakas niyan eh. Ngayon nawala na. Ayan guys, meron ulit. Meron na naman ulit guys. Ano kaya yan? Ano kaya yan guys? May araw pa naman. Sa tingin niyo guys, ano kaya ito? Ano kaya yung tumutunog na yan?